Mr. Bombastic, Bomba Fantastic.
Hello guys, ngayon pag-usapan natin ang mga bagay-bagay na nakakakapagpabagabag sa sarili mo. Kung pakiramdam mo ang bigat ng dinadala mo, check mo bag mo, baka nilagyan nila ng bato. Kapag feeling mo susuko ka na, punta ka sa pinakamalapit na presinto. Kung feeling mo binabalot ka ni kalungkutan, baka dati kang turon. Kapag alam mong tama ka, checkin mo na. Kung dumating man ang araw na sawa ka na, huwag mo sana ako tuklawin. Kung hindi ka niya kayang ipaglaban, baka dahil mukha kang kalaban. Kung feeling mo na tired ka na, baka dati kang gulong. Kung pakiramdam mo punong-puno ka na, baka dati kang gubat. Kung ano man ang pinagdaanan mo, bakit kasi dyan ka dumaan? Kapag di mo na alam kung anong purpose mo sa buhay, baka all-purpose flour ka talaga. Sa mundong puno ng pait, bakit ang asim mo? Kung feel mo di ka makapasok sa mundo niya, baka kasi wala kang valid ID. Kung tingin mo wala ka ng pag-asa sa pag-ibig, bakit di mo subukan sa SSS? Kapag gulong-gulo ka na sa buhay, gumulong ka. Kung hindi niya na makita yung halaga mo, maglagay ka ng price tag.